Sarap naman nito, guys. Wow. Sari-sari. Ayan guys, ang sari-sari ni Jjbond. What's up guys? And for today's vlog, tayo ay magluluto ng sari-sari. Ang sari-sari guys is composed of tenga ng baboy. Yan o, tenga ng baboy, nalinis na natin. Saka itong lamang loob ng baboy, yung big intestine niya. Tsaka dila. Ito yung usually niluluto ng father ko guys. So tayo ay magluluto today dahil birthday ng ating kaibigang James Bond. So tara guys, samahan nyo akong i-prepare itong ating lulutuing sari-sari. Alright, let's go. Ilaga muna natin to. So ayan na guys, na-ready natin siya. So mayroon na tayong ilagay na lemongrass, luya, and then dahon ng laurel. Then naglagay din tayo ng star anise dyan, no? Ayan, para mabango na siya. So kunting tubig na lang ito guys, para saktong laga na. Ayan, no? Right. So na naman yung recipe ni Jjbond. Okay, laga muna natin to. Sakto ng tubig. So ayan guys, try natin kung malambot na siya. Whoops! Yan. Ano? Ayan. Half-half na. Pwede na to guys. Kasi lulutuin pa natin ulit. Yan o. Ang tusok. Yan. Tumagos na. So, pwede na to. Right.
Ito na po. Ready na po yung ating lulutuin. Yun na, hiwa-hiwa natin yung ating sari. So, ayan. Let's go! Magluluto na tayo guys. Alright! So, ayan guys. Magpapainit na tayo ng ating kawali na paglulutuan. Ayan na po. Mainit na po yung kawali. Lagyan natin ng cooking oil. Ito siya. Ayan. Ayan. Medyo malambot na yung sibuyas natin. Lumabas na yung mga aroma nila. So, ihalo natin yung ating nahiwa ng sari. Yun, dami pala. Ayan guys, oh. Mekos-mekos na. Wow. Dito guys, maglalagay tayo ng suka para pantanggal lansa. Haluin muna natin.
Ayun. So, takpan muna natin siya guys. Saglit lang para pagtanggal ng lansa muna yung suka, absorb doon sa loob. So, ayan. Wow. Few minutes. Yun. Mikos-mikos lang muna guys. Yun. Naano na yung suka natin, naamoy natin na kasi laman loob yung iba dito guys, kaya medyo may amoy. So, kailangan ng suka talaga. Yung mamaya lagay na tayo ng lemon. At this point guys, lalagay tayo ng toyo, soy sauce. Napausin yung soy sauce natin, ubusin natin to. Ayan, and then talusin na natin. So, lalagay na tayo ng oyster sauce. Ayan. Tansyahin nyo na lang guys yung oyster natin. Ayan. Pwede na yan. So, mikos-mikos. Mikos-mikos na. Ayan. Okay. So, maganda na tingnan yung kulay guys. Nag-darker na siya. So, hindi siya maputla. Ayan. Okay. And then, <laughs> slide yung kawali. And then, yan. Then, maglagay tayo ng tubig. Hot water na yan guys. Para, ayan siya. Kahit ako natatakam na rin. So, saglit lang to guys kasi malambot na itong ano natin. Yung ating karne. Then, maglalagay na tayo dito ng sili. Yun. Pagpakumpleto ng <laughs> anghang. Ayan, oh. Okay. Yan guys, nagtutubig siya. Nag-produce ng water. So, medyo may kulay na sa tayong pula dyan. Alright. So, yan. Okay. So, takpan muna natin siya guys. Abracadabra. Right. Yun. Yun. Kunting sabaw na lang guys. Saktong-sakto na to. Perfect na to. Ang ganito yung sabaw niya. Pag totally dry talaga ito siya. So, dito, at this point, nabitin ako ng sili. Magdagdag tayo ng sili. Tapos, ihalo natin yung ating Green pepper. Saka atsal, yung atsal guys. Halo natin. So, magkakulay na siya. And then mekos-mekos saglit. Ayan. And then yung ating kalamansi. Ayan, kalamansi. Alright. Kalamansi. And then ang pang last is ano? Black beans. Ayan guys, black beans. Okay, then mag-add tayo ng kunting sugar. Kunting sugar guys to balance the taste. Ibabalance yung taste. Ayan, isang kutsara lang. Ayan, ganun konti. Yun. Pwede na to. Then mekos-mekos. Wow. Ang perfect recipe ni Jjbond. O di colorful na yung atong ano anak natin guys. Colorful na yung <laughs> recipe. Sari sari. Sari sari recipe by Jjbond. Ayan. Ayan, makita niyo guys, colorful na siya. Ayan, may red, black, and green. Yun. So, kunting mikos-mekos na lang to guys. Kahit ito, pwede na sana to kaso may kunting sabaw pa siya. Ayan. Hindi tayo naglagay ng asin guys kasi ano, may soy sauce na kanina. Saka nung paglaga natin ng laman loob, may lagyan tayo ng asin. So, din yung black beans, maalat din yan. So, baka magsobra ng alat. So, ayoko na maglagay. Doon sa sausawan lang magkatalo mamaya. Alright? So, takpan muna natin ito guys. So, yan guys. Tikman muna natin yung alat niya para sure tayo na magugustuhan ito ng mga visitors. <laughs> Yan. Kunti lang, kunti lang. Dagdag lang tayo ng kunti. Sarap ng anghang. Yan. Sarap ng anghang guys. Woo! Perfect na to. Kasi Jjbond talagang tumira guys. Perfect yan. <laughs> Kunting mikos-mikos. Yung anghang na lang guys. Ah, perfect na perfect.
Okay. Takpan muna natin guys. Right, saglit na lang. 2 minutes. So, ito na po yung ating finished product. Yun. Sarap naman nito guys. Wow. Sari-sari. Ayan guys, ang sari-sari ni Jjbond. Jjbond version sa Macau. Lutong Macau to guys. Alright. Yan, zoom in natin guys ha. Para makita nyo. Ayun. Ayan oh. Wow, sarap. Sarap naman nito. Yan, thank you so much for watching. Pulutan na to. <laughs> Pwede pulutan, pwede ulam. Thank you.